Ah.
Yung parang lumulusot kahit saan.
Oo.
Diba yung may mga palabas ng mga
Mahal ang gramo niyan.
Oo.
Yung gumaganon, kahit saan gumagapang, parang ganon.
Oo.
Mahal ang gramo ng bumili.
Yung Mercury, yan ano sa Meralco, yung sa transformer.
Pag hinawakan mo ng ganyan, ano siya, sobrang bigat niya.
Mabigat.
Yun yung panghuli ng ginto.
Dati nang bumili ako, isang gramo, 600. Panghuli ko ng ano ko, ginto ko.
Dami, oh.
Pag magbanlas ako.
Dami oh. Ayun oh. Ayun oh. Kwartang linaw.
Ayun, ang lalaki oh. Sa baba oh. Ang mga patsing, ayun oh.
Ayun, oh,
Ayun, hindi ko makita. Mag-antios.
Oo, ikaw mag-ano, magaling ka mag-ano eh.
Mag-antios ako.
Magaling ka rin eh.
Siyang yang, siyang yang.
Magsalamin ka, ma.
Yun oh, may malalaki. Ayun, sa gitna.
Ay, may mga patsing yun eh. Malaki.
Hindi pa nga durog yun. Ano pa yan? Buo-buo pa.
Yan din na si Kuan na.
Ayun sa gitna oh.
Labat ano?
Ayun, lalaki oh, sa gitna.
Nakasalamin na si mama.
Laga.
Ayan oh, lalaki oh sa gitna oh. Hmm? Ayan yung turo ko kanina ya, yung may itim-itim pa.
Pino kasi yan kasi sa bato.
Ayun mo, oh, sa gitna.
Pino yun sa bato eh.
Ayun, dalawa oh. Tatlo, apat.
Kaya nagkapira-pera sila gawin.